Magandang araw mga bata! Nakarating ka na ba sa Valenzuela at nakatikim ng putong pulo? Ito ay maliliit na puto na napakalinamnam. Alamin natin ang karanasan ni Aling Nena at ng kanyang apong si Lily na paboritong-paborito ang puto na ito. Sa tahimik na sulok ng palengke sa Polo, Valenzuela, naroon ang maliit na tindahan ni Lola Nena ng putong pulo. Hindi tulad ng ibang puto ang kanyang tinda na malalaki at kulay puti. Ang putong pulo ay maliliit lamang na bilog. Ito ay paboritong merienda ng kanyang apo na si Lily. Isang hapon, tinanong ni Lily ang kanyang lola.
Lola, paano niyo po ba ginagawa ang masarap na puto niyo? Gusto ko rin pong matutunan ang paggawa nito.
Ngumiti si Lola Nena. Ah, apo ko, itong putong pulo ay minana ko pa sa aking ina. Ngunit, dahil ikaw ay mahal kong apo, ibabahagi ko rin sa iyo ang tradisyon ng ating pamilya pag-uwi natin sa bahay. Nang maubos na ang tindang puto ni Aling Nena, inaya na niyang umuwi ang apo upang maituro ang proseso sa pagluluto ng puto. Ang una nating gagawin, Lily, ay ibabad magdamag sa tubig itong bigas na ating gagamitin para lumambot ito. At bukas, kapag malambot na, ay maaari na nating samahan ng iba pang sangkap, sabi ni Lola Nena habang inilalabas ang bigas. Matapos magbabad ng bigas, ay inaya na muna ng matanda na maglinis ng katawan si Lily at matulog na. Kinabukasan, maagang gumising si Lola Nena at Lily. Ipinakita ni Lola Nena ang paggiling sa kanilang ibinabad na bigas gamit ang isang lumang gilingan. Dapat maging pino ang pagkakagiling nito, apo. Pagkatapos itong sabihin ni Lola Nena, inilagay niya ang giniling na bigas sa isang malaking mangkok.
Matagal po palang gumawa ng putong pulo, Lola.
Ang inosenteng sabi ni Lily nang nginitian lamang ng kanyang lola. Nang handa na ang masa, inilabas ni Lola Nena ang iba pang sangkap. Ngayon naman, hahaluan natin itong bigas ng asukal para tumamis, kaunting baking powder para lumambot. Ito namang aking hawak ay mantikilya para sa lasa at syempre huwag kakalimutan ang itlog para magsama-sama ang lahat ng ating sangkap.
Tinuruan ni Lola Nena si Lily kung paano haluin ang masa. Matapos nilang haluin ay maingat nila itong isinalin sa maliliit na hulmahan. Huwag nating ganong pupunuin ang mga hulma, apo, dahil lalaki pa ito habang niluluto. Inilagay ni Lola Nena ang mga hulma sa isang malaking lutuan. Ngayon, kailangan natin itong pasingawan sa kumukulong tubig sa loob ng 45 minuto. Habang naghihintay sila, ikinuwento ni Lola Nena ang kasaysayan ng kanilang putong pulo. Ito ang paborito kong merienda noon, apo. Noon pa man, ganito na ang itsura nito at may malaking bahagi sa kasaysayan ng Valenzuela na noon ay bahagi pa lamang ng Bulacan. Nang maluto na ang maliliit na puto, maingat itong hinango ni Lola Nena. Hinayaan niya itong lumamig ng ilang minuto bago ilipat sa isang plato. Tinikman ni Lily ang isa.
Ang sarap po, Lola! Masarap po pala itong gawin kasama kayo.
Ngumiti si Lola Nena at hinaplos ang buhok ng kanyang apo. Oo, apo ko, ang tunay na lihim ng putong pulo ay hindi lamang sa recipe, kundi sa pagmamahal at pagtsatsaga sa paggawa nito. Ngayong alam mo na ang lihim, maaari mo na itong ipagpatuloy sa mga susunod na henerasyon. Mula noon, madalas nang tumulong si Lily kay Lola Nena sa paggawa ng putong pulo. Hindi lamang niya natutunan ang recipe, kundi pati na rin ang kahalagahan ng tradisyon at ang pagbabahagi ng sariling kultura sa pamamagitan ng pagkain. Ang munting putong pulo ng Valenzuela ay hindi lamang naging paboritong merienda, kundi isang matamis na alaala rin ng ating kasaysayan. Nagustuhan ba ninyo ang kwento ni Lola Nena at ni Lily? Mayroon din ba kayong mga pagkain na naging bahagi na ng tradisyon ng inyong pamilya? Ibahagi na ninyo yan sa comment section upang mailuto at matikman. Isama na rin ninyo ang matatamis na kwento sa likod ng pagkain na yan. Hanggang sa muli, paalam!